Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Maaga ko po palang inayang mamalengke si asawa para maaga rin po tayong makauwi. Para maibabad natin yung ating pampansit Malabon dahil 4 hours po nating ibababad yan. Nahimay ko na po pala yung ulo ng hipon at saka yung balat sa katawan niya at inilaga ko po yan para pangsabaw sa ating pansit Malabon. Natunaw ko na rin po pala yung ating butter para po sa gagawin nating puto cheese. Naku po, ayan na nga po yung sinasabi ko. Nakasangkap na po yung ating wet and dry ingredients. May nakalimutan po tayong sangkap, yung calumet po na pampaalsa na pinakakailangan sa ating puto. So ayan po, no, nautusan ko pa si asawa yung ayaw na ayaw na gagawin niya yung pabalik-balik po dahil may nakalimutan tayong bilhin. So ayan, nautusan po natin siya. Pag pa mo po may nakalimutan kang isang sangkap sa puto, ala, palpak na po yung puto nyo. So ayan po, after po nating masangkapan yung ating puto ay nilagay na po natin yan sa medium molder. Bali, naglalaman po ng 30 pieces medium molder yung ating steamer. So ayan po, naglalagay na po ako ng cheese at isasalang na po natin yan. Habang nakasalang naman po ang ating puto ay nagluto tayo ng almusalin natin na pang-lunch na po ng mga bata yan dahil request po sila ng tocino. Tapos nagsangag po ako sa pinagprituhan natin ng tocino. Yan po yung malasang kanin. So ayan po, kain po tayo. Bali, breakfast and lunch na po namin yan ni asawa. Yan po yung masarap na ano, no, almusal. Yung may itlog na maalat, eggplant, tocino, at kamatis. At itlog, syempre. So, ano, habang nagpapakulo po pala tayo ng ating tubig para sa ating pansit Malabon, ay ginawa ko na po yung ating sauce para sa ating cheesy hotdog overload. At nung sobrang kulo na po nung ating tubig para sa ating pansit Malabon, ay inilagay ko na po yung ating pansit. At inilitok po yan ng 15 minutes. Pagkatapos po ng 15 minutes ay wag niyo pong hugasan dahil lulutuin pa po natin yan sa sarili niya pong init. Nagets niyo po ba? Bale, hindi po talaga siya uhugasan pag naluto na siya. Ayan niyo lang po siyang i-strain nyo po, ganyan po. So ayan no, habang hinihintay po natin yan ay magluluto na po tayo ng ating sauce since mag-aalauna na po dyan. Kailangan na po nating iluto yung ating pansit Malabon para hindi po tayo magahol sa oras. Ay hindi pa pala, ay nilagay ko po muna pala sa mga styro yung puto na ating, bali combo meal po pala yan na Puto cheese with pansit malabon. Naghugas po pala ako ng kamay dyan, mga kasawlo. Every minute, every time, every seconds po, naghuhugas po ako ng kamay pag nagluluto tayo kahit sobrang init po ng ating ginugogo. Ginugogo? Sure na po ako, lulutuin na po natin yung ating sauce ng pansit malabon. Ayan, sa isa't kalahating tabo po or pitchel ng tubig. Tabo! Pitchel po ng tubig ay naglalagay po ako ng 1 and a half cup ng cornstarch and 1 and a half cup ng APF or harina po. Tapos, 2 cup ng tubig. Tunawin nyo po. Ginigisa ko na po pala yung ating sauce. Ayan, gisahin muna natin yung ating hipon. Tapos, gisahin natin siya sa ginasa mix at patis po. Tapos, hanguin muna natin siya sa kahirapan. Tapos, gisa ulit po tayo ulit ng bawang sibuyas. Tapos, lagyan natin ng atsuete powder. At ilagay po natin yung ating giniling na baka. Pero tinadtad, ay, giniling na baka, giniling na pork po. Pero tinadtad ko po yan mano-mano. Umiiyak na po ako kanina dahil nasira po yung meat grinder natin. Tapos, hindi na po naggigiling yung sa talipapa dahil nag-aano na po sila. Sira daw po yung kanilang gilingan. So, ayan, naghahang po ako ngayon, no, sa pagbo-voice over, mga kasawlo, dahil pagod po ako. Bear with me po. Wow, bear with me, English improving. So, ayan, papalaputin na po natin yung ating sauce ng pansit malabon. Nakulangan po ako sa kulay, kaya naglagay po ulit ako ng atsuete powder. At nang malapot na po yung ating sauce, ay inilagay ko na po yung ating pansit malabon na saktong-sakto po yung pagkakaluto niyan, mga kasawlo. Sundin nyo lang po yung instruction na sinabi ko kanina at ma-achieve nyo po yung ganyan na luto ng pansit malabon noodles. So, ayan, naghahang po talaga ako. So, ayan, habang nagluluto po ako, no, may mga batang makukulit po sa likod. Ayan, at muntik pa pong masunggaban ng baka Nico yung JJ. <laughs> Shout out sa mga batang makukulit na to. Ang cute nila, nakakawala po sila ng stress pag nandito sila. Mga classmate po ni ate, grade 7 student po. At iniwan ko na po pala sa likod yung mga bata. Hindi po tayo makasabay sa kanila dahil sobrang, anong tawag dito, taas po ng energy nila. So, ayan po na mga kasawlo, nagpe-plate na po ako, nagpa-pack ng ating pansit malabon. Bale, nakatab at combo meal po pala yung pa-order natin. As you can see po, lagi ko pong sinasabi, lagi, mga pangalawang beses pa lang, ay tinitimbang po natin yung ating pansit malabon as spaghetti, carbonara, ganyan. Dahil nga po para pantay-pantay po yung sukat niya.
At sa ating naman pong combo meal ay tansyado ko na po yan. At sold out na naman po, no, mga kasawlo, yung ating combo meal for today. Bale, naka 23 combo meal po tayo at 7 tub ng pansit malabon at tatlong styro po ng plain puto cheese na puto cheese lang po. So ayan, yung mga dito po sa atin ay i-deliver ko na po habang si asawa naman po ay naglilinis pa sa kusina habang hinihintay niya ako. At yung iba po na ipipick up dito ay iniwan ko na po pala sa biyanan ko. Inahabilin ko po sa kanila tapos may pangalan. At ayan po si asawa, lilinis niya yung kawa para pagdating namin ay magluluto po ulit tayo ng pa-order. So ayan po, na may share lang po ako na story kanina. May isa pong umorder na hindi po natin nasulat yung order niya. Sobrang hiyang-hiya po ako. Shout out Tita Mai. Ayan po si Tita Mai. Chinat ko po siya. Sabi ko, parang may ano, parang may mali. Ay, si Tita Mai, hindi ko nasulat yung order niya. Sorry po ako ng sorry sa kanya, nag-chat ako. Sabi ko naman, "Tita Mai, okay lang po ba kung palitan ko na lang po mamaya, kaso mga 7 PM pa po mapapalitan na pansit palabok, pero hindi ko na po pinapabayad kasi nga po, kasalanan ko po na nakalimutan ko yung combo meal order niya." So, ayun po, nag-chat siya. Sabi niya po sa akin, sabi niya, okay lang, ang sabi niya, magcha-chat daw talaga siya na ika-cancel yung order niya. Kasi nga po, may nagbigay po ng merienda sa kanila, pansit palabok at saka puto din po. Kaso nahihiya lang po siyang magsabi na ika-cancel yung order niya dahil po na-order na niya. So ayan no, grabe yung ano ni Lord po. Kachempo po no, ang dalang lang po nung ganon. Tapos may dahilan po pala talaga kaya nakalimutan natin yung sa kanya. So ayan po, maraming maraming salamat po sa mga kaibigan ko na umorder. God bless us all po. Bye.